Hello guys, good morning. Medyo namamaga pa yung mata natin, oh. Ngayon lang kasi tayo nakatulog ng eight hours. Kasi nung mga nakaraang araw guys, mga puyat talaga. <clears throat> Eh, nag-antay tayo na dumating yung mga estudyante natin. Ihatid natin sa school. Tsaka si Missus Eh, sarap pa matulog guys. So yun guys, mga kawalastik, uh, maraming salamat kasi kahit papano andyan pa rin kayo. Kahit madalang yung upload natin. Salamat sa inyo guys. Maraming maraming salamat sa inyo. At uh, kahit boring yung channel natin, may nanonood pa rin. So ayun guys, hindi ako makabuelo ng pagbibideo dito guys kasi alam niyo naman na ingatan natin yung ating sarili. Siguro uh, pag-uwi natin, makakabuelo tayo ng pag-vlog. So maraming salamat sa inyo mga kawalastik. Medyo umiidad na tayo mga kawalastik, oh. Nawala na yung ano natin, baby face. <laughs> May baby face para mga kawalastik. <laughs> Matanda na tayo mga kawalastik, may edad na, kaya wala na. Uh, nawala na yung baby face natin. Kulubot na ba mga kawalastik? <laughs> So ayun mga kawalastik, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong suporta, no? Maraming maraming salamat kasi pasensya na kayo mga kawalastik kasi uh, madalang tayo mag-upload, wala tayong magandang mga content. Ayan, ganito na lang. Maraming salamat sa inyong pagsama at sa inyong panonood. At hayaan nyo mga kawalastik, eh, gagawa tayo ng paraan para magkaroon tayo ng mga video na mapapanood nyo. So maraming maraming salamat. God bless.